Ilang araw na lamang at pasukan na ng mga mag-aaral. Kaya naman, handa na ang DepEd, mga guro at maging ang mga mag-aaral para sa kanilang pagbabalik eskwela. Para sa detalye, narito ang ulat ni Karen Garucha.
6 na araw bago ang pasukan, maraming mga estudyante ang hindi na makapaghintay upang magbalik eskwela. Isa na sa mga ito si Daniel, isang grade 6 student transferee ngayong taon sa Epifanio de los Santos Elementary School. Ayon sa kanya, sinasanay na niyang matulog ng maaga at magbasa ng mga lectures bago ang pasukan.
Ina-apply ko na po sa self ko yung pagtulog ko ng maaga kasi pang umaga po ako ngayon. Medyo hindi pa po sanay kasi dati panghapon po. Tapos nag-prepare po ako na sabi ni Mama, mag-advance reading na rin po ako for sa grade 6 para mag-advance na rin po yung memory ko para maghanda na po sa Epifanio.
Actually, ang aming mga preparasyon ngayon, katulad ng mga pangailangan nila sa school, uniform, school shoes, mga notebooks, na-prepare na rin po namin yung iba. Although sa iba, hindi pa namin na-prepare dahil naghihintay pa kami kung ano pang ibang advice na kailangan po ng school.
Habang sa Mandaluyong Elementary School kung saan mayroong 2,000 estudyante taon-taon, nagkakaroon na ng mga libreng seminar para sa kanilang 77 guro upang maging preparado sa kanilang pagtuturo. Tuwing Abril hanggang Mayo, inihahanda na nila ang kanilang mga visual aids, paghahanda ng mga gamit tulad ng libro at chalks, paglilinis ng mga eskwela tulad ng pagpipinta ng mga classroom at pagkukumpuni ng mga sirang upuan.
A little bit of vacation, but still we are excited. We are excited for the new coming students that we are going to face for this coming school year. During the Brigada Eskwela, we prepare our school, where we prepare our classroom for the coming school year. We do the painting, the preparation of our visual aids, and then, as expected, we clean the room.
Matapos ang Brigada Eskwela noong nakaraang linggo, nakikipag-ugnayan ngayon ng Department of Education sa iba't ibang ahensya sa bansa. Magde-deploy ang Philippine National Police ng mga health desk sa lahat ng eskwelahan sa bansa, habang magpapakalat naman ng traffic constables ang mga MMDA upang magbantay ng trapiko sa darating na Lunes. Para matugunan ang pangangailangan ng mahigit 23 milyong estudyante sa bansa, isa ang Command Center sa mga programa ng Department of Education bago ang pasukan. Sa loob ng 2 linggo, bukas ang Command Center mula alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi upang masagot ang pangangailangan at mga tanong ng ating estudyante. Ayon sa DepEd, mga simpleng tanong at problema pa lamang ang kanilang natatanggap sa ngayon. Inaasahan na sa darating na Lunes pa darami ang matatanggap na reklamo at tanong ng kanilang ahensya. Maaaring tumawag sa numerong 632-1482 at sa iba pang numero na nasa screen o maaaring mismong pumunta sa kanilang tanggapan. Ako ang inyong kaibigan, Karen Garucha para sa News Light.